Sa Southern California, isang kabataang babae ang nagmamaneho sa paligid ng mga bundok nang biglang bumagsak ang maliliit na bato at nabasag ang windshield ng kotse. Pagkatapos ay nangyari ang isang buong rock slide, na nagiging sanhi ng malaking dami ng bato at dumi na tumama sa sasakyan at itulak ito sa gilid ng kalsada. Ang kotse ay bumagsak at umikot pababa sa burol hanggang sa muli itong bumagsak sa gilid, ngunit buti na lang nakaligtas ang dalaga nang maipit ang sasakyan. Gayunpaman nang tumingin siya sa labas, natuklasan niya na ang kotse ay halos hindi nakasabit sa ilang mga bato. Samantala si Ray at iba pang miyembro ng Los Angeles Fire Department ay lumilipad sa isang helicopter upang hanapin ang babae habang ini-interview ng isang mamamahayag tungkol sa kanilang trabaho. Nang sa wakas ay nakita na nila ang sasakyan, tinawagan nila ang telepono ng batang babae upang sabihin sa kanya na manatiling kalmado, ngunit sumisigaw pa rin ito kapag medyo umuuga ang sasakyan. Maingat na lumilipad pababa si Ray. Tinatagilid ang helicopter para magkasya ito sa puwang. Pagkatapos ay bumaba ang isang rescuer sa isang lubid upang isecure ang kotse, na dapat niyang gawin sa loob ng wala pang 5 minuto kung hindi ay masira ang makina. Nang makalapit na ang lalaki ay sinubukang abutin ng dalaga dahilan para muling umalag ang sasakyan. Hindi nagtagal ay nasecure ang sasakyan, ngunit sa kasamaang palad ay nadulas ito at natrap ang rescuer. Ang helicopter ay nagsimulang manginig din at ang makina ay hindi na magtatagal. Kaya nagpasya si Ray na bumaba na rin. Habang nagsimulang maglabas ng itim na usok ang chopper, inabot ni Ray ang kotse at pinunit ang pinto bago inilabas ang babae. Pagkatapos ay pinutol ng piloto ang lubid na humahawak sa kotse, dahilan para mahulog ang kotse at bumagsak, ngunit pinalaya din ng rescuer habang ligtas na hinawakan ni Ray ang babae. Mamaya sa California Institute of Technology, si Dr. Hayes ay nagbibigay ng lecture tungkol sa kasaysayan ng napakalaking lindol na nagdudulot ng maraming kamatayan at pagkasira sa buong mundo. Binanggit din ni Hayes ang San Andreas Fault, na isang tagpuan ng mga tectonic plate na dumadaloy sa California. Wala siyang alinlangan na ang ganitong pormasyon ay magdudulot ng napakalaking lindol sa madaling panahon. Pagkatapos kung saan pumunta si Hayes sa kanyang opisina, kung saan ibinahagi ni Dr. Park ang balita tungkol sa mga maliliit na lindol na nakita malapit sa Hoover Dam at nagpasya silang tingnan ang mga ito. Pag-uwi ni Ray, tinawagan siya ng kanyang anak na si Blake para tanungin siya ng ilang bagay na naiwan niya sa bahay nito na gusto niyang kunin sa kolehiyo. Bigla niyang tinapos ang pag-uusap dahil binuksan niya ang mail at natagpuan ang mga papeles ng diborsyo na nagiiwan sa kanya ng labis na pagkabalisa. Pagkatapos ay pumunta si Ray sa silid ni Blake upang kunin ang mga bagay at maghanap ng ilang larawan ng pamilya na kinabibilangan ng patay na kapatid ni Blake. Sa Hoover Dam sa Nevada, sinusukat nina Park at Hayes ang aktibidad ng seismic gamit ang isang bagong device at nabigla silang makitang biglang tumalon ang pulso bago tumama ang isang lindol sa lugar. Sa ibabaw ng dam, nagmamadali si Hayes na sabihin sa mga tao na tumakas, Ngunit nasa loob si Park at kailangang subukang umakyat sa hagdan habang nagsisitakas ang mga tao habang nasisira ang istruktura at nagsisimulang lumabas ang tubig, na nagdulot ng mas maraming pinsala. Nagmamadali si Park at nagawang lumabas. Ngunit sa sandaling yun ay nakita niya ang isang batang babae na nasaktan ang binti at huminto upang kunin ito. Pagkatapos ay nagsimula siyang tumakbo ng mas mabilis hanggat maaari habang ang lupa ay gumuho sa likuran niya. Biglang napaatras si Park at itinapon niya ang babae kay Hayes bago bumagsak, at natuklasan na ang paa niya ay nasaksak ng isang bakal na pamalo at siya ay natigil. Gusto siyang tulungan ni Hayes, ngunit sinabi sa kanya ni Park na manatili sa babae habang sa wakas ay gumuho ang dam at isang malaking pagsabog ng tubig ang pumatay sa kanya. Bumalik kay Ray, nakatanggap siya ng text mula sa kanyang amo na nagsasabi sa kanya tungkol sa lindol at humihiling sa kanya na pumasok. Huminto muna si Ray para ihulog ang mga gamit ng kanyang anak at nakipagkita sa kanyang dating asawang si Emma at sa kanyang kasintahang si Daniel. Ipinaalam sa kanya ni Emma na lilipat siya kasama ni Daniel. Na labis na ikinagalit ni Ray at siya ay awkward na nakatakas sa pamamagitan ng pagpunta sa trabaho. Makalipas ang ilang oras, sumama si Blake kay Daniel sa kanyang pinagtatrabahuan at habang naghihintay sa lobby, nakipagkaibigan siya kay Ben at sa kanyang nakababatang kapatid na si Ali. Samantala, si Hayes ay kinapanayam ng parehong reporter na nakausap ni Ray at ipinaliwanag na bago mamatay si Park, kinumpirma nila na ang kanilang bagong aparato ay maaaring mahulaan ang mga lindol. Bigla silang naantala ng mga estudyanteng Hayes, na may balita sa aktibidad sa kahabaan ng San Andreas Fault. Gamit ang impormasyong ito, gumawa si Hayes ng ilang kalkulasyon at sinusubaybayan ang hangganan ng fault sa dam sa isang mapa, na naghihinuha na malapit nang mawala ang buong San Andreas Fault. Sa downtown Los Angeles, nanananghalian si Emma kasama ang kapatid ni Daniel, na nagtatanong ng napakabastos na mga tanong tungkol sa pagkamatay ng isa pang anak ni Emma. Nag-ambala sila nang tumawag si Emma mula kay Ray, na humihingi ng paumanhin sa kanyang saloobin. Biglang nagsimulang umalag ang mga mesa ng restaurant at maya-maya ay yumanig ang buong gusali dahil sa lindol. Nang tumingin si Ray sa bintana ng chopper, nadiskubre niyang gumuguho ang highway dahil din sa isang lindol. Tinanong niya si Emma kung nasaan siya at sinabihan siyang pumunta sa bubong para mas ando siya sa loob ng ilang minuto. Sa opisina ni Hayes, nagmamadaling magtago ang grupo sa ilalim ng mga mesa at sinabi ng kanilang device na ang lindol na ito ay 100 beses na mas malakas. Ang buong San Andreas Fault ay ina-activate at patungo sa San Francisco. Bumalik kay Blake, sumakay siya sa kotse kasama si Daniel na handang umalis, nang bigla na rin silang inabot ng lindol. Hinikayat ni Daniel ang kanyang driver na paalisin sila doon at ang kotse ay umandar ng mabilis hanggat maaari nang magsimulang gumuho ang buong parking lot at ang ibang mga tao ay tumatakbo sa gulat.
Bumukas ang isang butas sa lupa at tuluyang bumaba ang sasakyan, bumagsak sa pader at natrap ng mga labi. Ang bubong ng kotse ay itinulak pababa ng isang sinag at agad na pinatay ang driver, na ang upuan ay nabaluktot at nabitag ang mga binti ni Blake. Sinubukan ni Daniel na ilabas siya ng walang pakinabang, kaya sinabi niyang hahanapin siya ng tulong. Sa unang palapag, nakahanap si Daniel ng isang security guard at humingi ng tulong, ngunit ang gwardya ay nadurog ng bumagsak na kisame. Sa takot, nagpasya si Daniel na umalis kasama ang iba pang mga tao, ngunit narinig ni Ben at Ollie na kausapin niya ang bantay at nagpasyang hanapin si Blake. Kasabay nito, patuloy na lumilipad si Ray patungong Los Angeles at nakitang pababa na ang Hollywood sign. Ang apoy at usok ay nagmumula sa iba't ibang lugar sa lungsod, at ang mga skyscraper ay nagsisimula na ring bumaba. Sa restaurant, nagpanik ang mga tao at sinubukan ni Emma na buksan ang isang pinto. Nakakita lang ng butas at isang lalaki ang nahulog sa kanyang kamatayan. Sumabog ang oven ng restaurant at nasunog ang chef habang sinasabi ni Emma sa lahat na kailangan nilang maabot ang isang bubong. Nahanap niya ang labasan na hagdan at nagsimulang magmadaling umakyat, ngunit sinubukan ng mga tao na makatakas sa halip na bumaba. Sa bubong, ang sahig ay nagsimulang gumuho at si Emma ay nahulog sa lahat ng mga labi hanggang sa siya ay masakit na mapunta sa isang mas mababang palapag, na humantong sa kanyang duguan at nahihilo. Sa pagtanggi na sumuko, nagsimula siyang umakyat sa tuktok ng mga durog na bato, kung saan siya sa wakas ay natagpuan ni Ray. Kapag sinubukan niyang lumipad palapit, may sumabog at nag-apoy sa bubong, kaya lumayo si Emma dito at si Ray ay nag-hover na may helicopter para maghulog ng lubid na may rescue basket para sa kanya. Tumakbo si Emma at umiwas ng ilang butas para tumalon sa huling segundo, nagawang kumapit sa basket bago bumagsak ang isa pang gusali at ibinaba ang isang ito sa proseso. Agad siyang hinila ni Ray at bumalik sa upuan ng piloto, kung saan dapat niyang kunin ang mga kontrol habang ang helicopter ay ipinadala sa isang tailspin ng isa pang bumabagsak na skyscraper. Pagkatapos ng maraming pag-ikot at pagkawala ng isang pinto, nakontrol ni Ray ang helicopter at lumipad palayo bago sila durugin ng mga gusali. Sa San Francisco, hinanap ni Blake ang kanyang telepono at tinawagan si Ray para humingi ng tulong, ngunit hindi nagtagal ay nawalan siya ng signal. Habang sinasabi ni Ray kay Emma na ililigtas nila siya, mas maraming mga labi ang nahulog sa ibabaw ng kotse. Sa sandaling yun, hinanap nina Ben at Ali si Blake at sinubukang gumamit ng metal beam para mailabas siya, ngunit mas maraming durog na bato ang nahuhulog nito. Pagkatapos ay tiningnan ni Ben ang trunk at nakahanap ng tire jack na ginagamit niya para buhatin ang nahulog na beam. Gayunpaman ito ay nakataas lamang ng kalahating talampakan. Sa mabilis na pag-iisip, sinaksak ni Ben ang mga gulong ng kotse upang patagin ang mga ito at magkaroon ng mas maraming espasyo. Pinalabas kaagad si Blake bago madurog ng sinag ang kotse.
Samantala sa opisina ni Hayes, sinusuri ng grupo ang data mula sa mga sistema ng pagsubaybay at napagpasyahan na hindi pa ito tapos. Humingi ng tulong si Hayes sa reporter para bigyan ng babala ang mga tao, kaya tumakbo sila sa media center at nakipagtulungan sa mas maraming estudyante para mag-hack sa mga news broadcast. Ipinakilala ng reporter si Hayes, na nagpapaalam sa buong bansa na mas maraming lindol ang darating. Hinulaan niya ang isang 9.5 na lindol o marahil ay mas mataas, at bagaman ito ay nangyayari sa California, ito ay mararamdaman kahit sa East Coast. Pinapayuhan niya ang mga tao sa San Francisco na umalis ng mabilis hanggat maaari. Bumalik sa grupo ni Blake, nagsimulang gumuho ang gusali kaya tumakbo sila palabas, kung saan nagtatakbuhan ang mga tao kung saan-saan. Pagkatapos ng maraming pagtakbo, sa wakas ay huminto ang pagyanig at naghanap ang grupo ng isang tindahan ng electronics dahil tinuruan ni Ray si Blake na maghanap ng lumang modelong telepono kapag hindi gumagana ang kuryente. Nang makakuha sila ng isa, tinawagan ni Blake si Ray at ibinahagi na iniwan siya ni Daniel, na ikinagalit ni Emma. Sinabi ni Ray kay Blake na pumunta sa mas mataas na lugar sa Coy Tower, nangako na doon siya makikita. Pagkatapos ng tawag, at tinawagan ni Emma si Daniel, para lang makuha ang voicemail at mag-iwan ng nagbabantang mensahe para sa kanyang ginawa. Sa mga lansangan, naglalakad si Daniel kasama ang iba pang nakaligtas nang biglang bumagsak ang isa pang gusali dahil sa aftershocks. Ang mga tao ay nataranta at tumatakbo sa lahat ng direksyon habang si Daniel ay itinutulak ang mga tao sa kanyang paraan, na naging sanhi ng isang lalaki na natangay ng alon ng alikabok. Nang papalapit ang helicopter sa isang nasirang field ng bakers, biglang pumutok ang isang makina. Alam ni Ray na babagsak sila, kaya nagsimula siyang gumawa ng mga nakakalokong galaw. Pababa at aakyat ng paulit-ulit upang subukang mapunta. Sa kasamaang palad ang propeller ay tumama sa isang poste ng lampara at ang helicopter ay bumaba, bumagsak mismo sa isang storefront. Sa kabutihang palad ay maayos sina Ray at Emma, at pinapanood nila kung paano ginagamit ng mga tao ang oras na ito ng krisis upang pagnakawan ng mall. Paikot-ikot sila sa parking lot hanggang sa makakita sila ng isang truck na nakabukas ang pinto at sinimulan itong i-hotwire ni Ray, para lang may magnanakaw na bigla siyang binyantaan ng baril. Walang pag-aalinlangan, dinisarmahan siya ni Ray at sinuntok, pagkatapos ay umalis siya kasama si Emma sa truck. Ilang sandali pa sa highway, nakita nila ang isang matandang mag-asawa na may sirang kotse na ikinakaway ang kanilang mga braso para tumigil sila. Hindi sila pinansin ni Ray at nagpatuloy na lang, bigla na lang siyang napreno nang makita ni Emma ang isang malaking puwang sa gitna ng kalsada na dulot ng San Andreas. Bumalik ang dalawa sa matatandang mag-asawa at napansin ni Ray ang sombrero ng aviation ng lalaki. Kaya dinala sila ng mag-asawa sa malapit na hanggar ng paliparan. Bilang pasasalamat, binibigyan nila ang matatandang mag-asawa ng truck habang sila ay nasa eroplano. Bago umalis, inamin ni Ray na naging emotionally distant siya dahil hindi niya alam kung paano haharapin ang pagkamatay ng kanilang anak at sinisisi niya ang sarili niya dahil ito ang naging ideya niya na mag-rafting noong araw na iyon.
Humingi ng paumanhin si Ray sa kung paano niya sinira ang kanilang kasal, at tiniyak ni Emma sa kanya na walang makapagligtas sa kanilang babae kaya hindi siya dapat makonsensya. Sa San Francisco, naglalakad ang grupo ni Blake kasama ang mga tao na ginagabayan ng isang gwardya upang lumikas. Biglang nakita ni Blake ang isang inabandonang truck ng bombero at inilabas ang isang nakabaluti na kahon ng mga pang-emerhensyang supply na may kasamang radyo at mga rasyon ng pagkain. Ilang sandali pa ay dumating na ang eroplano sa San Francisco, ngunit nasusunog din ang paliparan kaya pinaandar ni Ray ang eroplano sa autopilot at inanunsyo na kailangan nilang magparachute palabas. Nag-aalangan si Emma, kaya itinali siya ni Ray sa kanyang parachute at sabay silang tumalon. Nahulog ng ilang minuto bago ligtas na lumapag sa gitna ng isang diamante ng baseball. Sa sandaling yon, isa pang lindol ang tumama sa lugar. Si Hayes at ang kanyang koponan ay muling nagtago sa ilalim ng mga mesa, na napansin na ang gusali ay mas nanginginig sa pagkakataong ito. Sa mga kalye ng San Francisco, bumagsak ang tatlo habang sinimulang ibagsak ng lindol ang mga linya ng kuryente at pagsira ng mga gusali. Sinubukan ng grupo na tumakas, ngunit si Ben ay nahulog sa isang tipak ng salamin na tumusok sa kanyang hita. Sa sandaling yun ay may breakdown si Ollie at sinusubukan ni Blake ang kanyang makakaya upang aliwin siya. Ang natitirang bahagi ng lungsod ay patuloy na gumuho bilang mga gusali at maging ang tulay ay gumuho, ang dagat ay nagsisimula na ring gumuho. Sa sandaling lumabas sina Ray at Emma, nagmamadali si Ray upang sabihin sa mga tao na magtago sa likod ng stadium dahil malayo ito sa pagguho ng mga gusali. May isang babaeng nasugatan na hindi makalakad, kaya binuhat siya ni Ray at dinala sa stadium, kung saan lahat ay nagsisiksikan sa dingding sa tamang oras bago sila matamaan ng mga nahuhulog na istruktura. Matapos matiyak na maayos ang lahat, napagtanto nina Ray at Emma na napakaraming pinsala ang maaaring lakarin o pagmamaneho, kaya kailangan nilang sumakay ng bangka. Nang huminto ang lindol, kinuha ni Blake ang shard mula sa hita ni Ben at binalot ang sugat. Sinusuri ni Hayes ang kanyang computer at kinumpirma na ito ang pinakamalaking lindol na naitala sa kasaysayan. Makalipas ang ilang minuto, natuklasan nina Ray at Emma na nasusunog ang tore, ngunit alam ni Ray na maaaring pumunta si Blake sa ibang gusali. Sa sandaling yun ay napansin niyang masyadong mabilis ang pagbabago ng lebel ng tubig at napagtanto niyang paparating na ang tsunami. Isang babala ang nakarating kay Blake sa pamamagitan ng radyo at ang alarma ay nagsimulang umalingawngaw sa buong lungsod, kaya hindi sila makakarating sa Navhill sa tamang oras. Napansin ni Blake ang gusaling itinayo ni Daniel sa malapit at nagpasya silang magtago doon. Sa baybayin, daan-daang mga bangka ang nagsisikap na makatakas para lamang maharangan ng napakalaking alon. Ang ilang mga bangka ay nagmamaneho pataas at nahulog, Ngunit pinapanatili ni Ray ang sapat na kontrol upang maabot ang tuktok. Sa kasamaang palad ay nakatagpo sila ng isang container ship na muntik na silang mapatay, buti na lang at nakalayo si Ray sa tamang oras at ang bubong lang ang kinuha ng barko. Nahuhulog na rin ang mga lalagyan, kaya mabilis na nagmamaneho si Ray para iwasan silang lahat habang ang barko ay tumalikod sa Golden Gate Bridge. Maraming nakaligtas ang napatay dito, kasama na si Daniel at ang matatandang mag-asawa. Di nagtagal, ibinaba ng tsunami na iyon ang natitirang bahagi ng tulay at binaha ang San Francisco, na sinisira ang hindi nagawa ng lindol. Samantala ang grupo ni Blake ay nagmamadaling umakyat at huminto sa pinakamataas na palapag na posible dahil nakaharang ang mga hakbang. Sa kasamaang palad, hindi ito sapat na mataas at nakita nila ang tsunami na paparating sa kanila, kaya tumakbo sila upang magtago sa likod ng mga haligi. Ang tubig ay bumagsak sa bintana at bumaha sa gusali, na nagsimulang bumagsak ngunit hinaranggan ng isa pang skyscraper. Hindi nagtagal ay narating nina Ray at Emma ang lugar. Kasama ang bangka at napansin ang estado ng lubos na pagkawasak. Dahil alam nilang natuto si Blake sa mga turo ni Ray, tumungo sila sa matataas na gusali para hanapin siya. Bumalik kay Blake at sa magkapatid, napansin nilang malinis na ang hagdan kaya pumunta sila sa mas mataas na palapag. Habang sinusuri ni Blake ang binti ni Ben, nag-aalok siya ng malaking papuri at naghalikan sila. Sa sandaling yun ay napansin ni Ollie ang bangka na papunta sa kabilang direksyon. Siya at si Blake ay nagsimulang humampas sa bintana para makuha ang kanilang atensyon. Ngunit hindi sila naririnig nina Emma at Ray. Pagkatapos ay naalala ni Blake na may laser pointer si Ollie, kaya pinakinang niya ito sa control panel ng bangka at sa wakas ay nakita sila ng mga matatanda. Biglang tumama ang isa pang alon sa lugar at nabasag ang mga bintana, binaha rin ang isa pang palapag. Lumalangoy sina Ben at Ollie patungo sa hagdan upang makatakas, ngunit sa kasamaang palad ay nahuli si Blake sa tubig at hindi maabot ang magkapatid dahil sa salamin na pinto. Ang gusali ay lumulubog, at ang mga antas ng tubig ay mabilis na tumataas. Iniwan ni Ray ang bangka sa mga kamay ni Emma at hinalikan siya bago tumalon sa tubig upang lumangoy sa gusali. Pagdating sa loob, nakita ni Ray si Emma sa kabilang gilid ng salamin na pinto at sinabihan siyang maghintay habang sinusubukan niyang ilipat ang mga labi. Sa itaas na palapag, sinabihan ni Ben si Ollie na maghintay ng ligtas habang babalik siya kay Blake, ngunit sa sandaling iyon ay nagsimulang umuuga muli ang gusali at umabot din ang tubig sa kanilang lugar. Ang tubig na ito ay tumatagal ng huling ilang pulgada na kinailangan ni Blake na huminga, at hindi nagtagal ay nahimatay siya. Isang desperado na Ray ang gumawa ng huling pagsisikap na ilipat ang mga labi at sa wakas ay dumaan upang maabot ang kanyang anak. Patuloy na lumubog ang gusali habang sinusubukan ni Blake na bigyan ng CPR si Blake at sinubukan ni Ben na basagin ang mga bintana, ngunit hindi siya sapat na malakas.
Sa labas, nakita ito ni Emma at pinaandar niya ang bangka pabalik at lumapit sa gusali sa napakabilis na bilis, na nagwasak sa loob. Ang grupo ay agad na sumakay sa bangka at nagmaneho, lumayo sa daan bago pa man gumuho ang mga gusali sa likuran nila. Patuloy na sinubukan ni Ray na buhayin si Blake at kalaunan ay sumuko, ngunit ang makitang umiyak si Emma ay nagbigay inspirasyon sa kanya na patuloy na subukan. Tumangging mawala ng isa pang anak na babae. Biglang nagising si Blake, nahihilo ngunit buhay, at lahat ay nagyakapan ng maluwag. Makalipas ang ilang sandali, dumating ang National Guard at UN Relief Team sa lugar upang tulungan ang mga nakaligtas. Ang mga karatula, liham, at larawan ay isinasabit sa pagkakasala bilang huling paalam sa mga hindi nakarating. Si Ray at ang kanyang pamilya ay nanunood sa kung ano ang natitira sa lungsod, at inihayag niya na oras na upang muling itayo. Tiyaking mag-subscribe at i-on ang mga notification para makapanood ka ng higit pang mga video na tulad nito. Salamat sa panunood.